Po, bagong business owner sa ating pong Lungsod Quezon. Palakpakan po natin si Madam Diwata Pares Overload.
Salamat po.
Welcome po sa Quezon City at ang dasal po namin ay sana tuloy-tuloy at maganda ang iyong negosyo sa QC at sana dumami pa ang iyong mga negosyo sa QC dahil mas marami ka rin matutulungan ng mga taga-QC.
Leo Balbuena, affectionately known as Diwata, has been a Filipino icon of resilience and hard work in its generous servings of Overload Pares, a beloved Filipino beef and tripe stew. His ability to stand the test of poverty and his unique culinary experience and social media presence have garnered a massive following on social media, contributing significantly to the inspiration of many. Diwata's way of influencing the populace comes through ingenuity or diskarte and hard work, which captivate an audience far beyond his eatery's local, but through setting examples to the community. It is of fitting and timely that we recommend Leo Balbuena.
Ayan, gusto ko lang pasalamatan po lahat.
Can you approve?
Hindi ko alam.
Iyan mo, baba mo. Yan.
Sorry po, first time ko kasi nakaupo sa ganito, kasi hindi ko alam. Ayan, ayun nga, maraming salamat po sa lahat ng mga councilor na nandito ngayon at sa mga tao na nandito na binigyan ako ng kagaya nito na appreciation at isang malaking karangalan to para sa akin na mabigyan niyo ako ng ganitong klaseng pagkakataon na ma-appreciate ko ang kasipagan ko sa buhay. Gusto ko lang pasalamatan ang mga councilor na mababait na nandito ngayon, nagbigay sa akin ng isang karangalan para sa buhay ko. Councilor Banjo Pilar at kay Majority Floor Leader, Councilor Dilar Minti, maraming salamat po. At sa Councilor Joy Go, maraming salamat po, sir. Councilor Vargas, at syempre kay Councilor Shai Liban, maraming salamat po, madam. At syempre po, maraming salamat kay Councilor Cham Ferrer. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayan, ako si Banjo from Dasher. Gusto ko sabihin, unang-una, we're proud of you. Taga Quezon City pala si Diwata, taga Pasong Tamo pala. Ayun, isa ka palang QC citizen. And hindi lang QC citizen, business owner pa sa Quezon City. So, nakakatuwa. Nabanggit nga namin kanina, bahagi ka ng talumpati ni Mayor ng graduation. Yung sinabi mo kung anong importante, mas importante, diploma o diskarte. So nakakatuwa na taga-QC ka at nakakatuwa din na ang iyong negosyo, nakapagtayo ka rin ng negosyo sa Quezon City. At isa kang inspirasyon, lalo na sa ating mga kabataan, lalo na sa ating mga Few citizens na mga sabihin na natin laki sa hirap o nasa laylayan, nasa kahirapan. No? Isa kang ehemplo na sa kasabihang walang hadlang, lalong-lalo na ang kahirapan para makamit mo yung mga pangarap mo sa buhay. So continue to be an inspiration sa atin po mga mamamayang Pilipino, lalong-lalo na sa mga kabataan na tumitingala at humahanga sa iyo.
Madam Chair.
Councilor Rico.
Yeah, I just gusto ko rin banggitin katulad sinabi ng ating majority floor leader na more or less medyo familiar kami sa buhay mo na nanggaling kang Leyte, no? Tapos pumunta dito para maging manicurista, naging construction worker, and whatnot. At hindi po naging hadlang yung mga challenges na yun, kung hindi nag-motivate pa sa'yo para sumikap. Kaya nung nabanggit ng aming majority floor leader na ginawa kang yung kwento mo, pinamahagi ng ating mahal na mayor sa mga graduating class noong 2024 na mga nakatapos ng high school, na miski na may diskarte, kung meron kang babalikan sana rin na nagkaroon ka rin ng diploma, di ba? Na magkaroon ng diskarte at diploma. But having said that, miski na hindi mo na kumpleto yung education mo, hindi siya naging hadlang para mag-isip ka ng mga iba't ibang paraan para umangat sa buhay. And I hope maging tuloy ka maging inspirasyon sa lahat ng mga tao, hindi lang dito sa Quezon City, kundi sa buong Pilipinas. Thank you very much.
10 years na pong nakatira at naging residente po sa Barangay Pasong Tamo, Quezon City. No? At noong mga panahon po na dumating yung pandemic, ay talagang nagbebenta na siya ng pares. Doon sa Pasong Tamo, doon sa harap ng St. Anthony School sa Barangay Pasong Tamo. At lumipat po siya doon sa Pasay dahil noong mga panahon na yon, nung pinagbawal yung pagbebenta-benta sa mga ano, sa mga gilid-gilid ng sidewalk. Lumipat po siya sa Pasay at naikwento nga siya sa akin kanina na bago nakarating ng Pasay, nakatira pa siya sa ilalim ng tulay. Okay? Tapos unti-unti yun, dahil sa kanyang pagsusumikap, pagtsatsaga, nakakuha siya ng magandang pwesto dun sa Pasay. At doon na nag-umpisa yung kanyang paresan na talagang tinangkilik na ng tao. At ang kanyang mother ay nakatira pa rin sa Barangay Pasong Tamo. At pati si Sir Leo, si Diwata, Ay umuwi pa rin po doon, Madyo. At very humble po siya dahil sabi ko nga kanina, yung iba may pambili na siya ng tirahan na bago, pero sabi niya, doon pa rin siya umuwi dahil doon na siya nasanay tumira, no? For 10 years, ha? At yung kanya pong nanay, si Nanay Aurora, Amparo pala, Amparo, sorry, <laughs> si Nanay Amparo. Kasi nakikita ko, Madam Presiding Officer, kasi isa po siya, yung mother po niya, si Nanay Amparo, isa po siya doon sa recipient ko ng libreng ano, yung maintenance medicine tsaka vitamins monthly. So, nakukumusta ko pa rin siya. At hanggang ngayon po, wala sila pinagbago, ganun pa rin po yung kanilang pakikisama sa tao. No? Kaya sabi ko kay Diwata, very humble at nakakapagbigay ng trabaho at inspirasyon sa ating mga kababayan sa Quezon City. No?
Correct.
Yun. So,
So, congratulations at yeah, dasal namin sana lalo pang lumaki yung iyong negosyo at yung iyong career para mas marami ka pang matulungan na ibang tao din at ma-inspire.
dalawa na po yung kanyang paresan at saka walo yung, ikaw ito mga,
Walo na po yung ano, yung kumuha ng franchise, pero kasi meron kasi akong ano, meron akong tumulong din sa akin na nag-handle para sa mga franchising. Target namin mga 50 branch within 5 years.
Wow!
So, pagbubutihin ko para matupad ko yung pangarap.
Correct.
Maraming salamat po sa inyo lahat.
Congratulations.
Ayun. So i-invite ka namin muli, no? Doon sa pagtanggap mo ng scroll sa third and sa final reading pala, kasi invite ka na lang namin muli, no? Dahil ang buong LGU ng Quezon City sa pangunguna ni Mayor Joy Belmonte at saka ni Vice Mayor Gian Sotto, saka ni Majority Floor Leader Torre Delarmente at ang buong City Council ay very proud sa iyo dahil nakakapagbigay ka ng trabaho at inspirasyon sa ating kababayan sa Lungsod Quezon. Sana pamarisan ka pa ng mas marami nating kababayan.
Yes.
Thank you.
Okay, any more discussion?
If there are no more discussion, I move to terminate the period of discussion.
So motion to terminate period of discussion, period of amendments.
For the period of amendments, Madam Chair, to include the entire Sir Deo Diwata.
Ayan, maraming salamat din po sa inyo lahat. More power po and God bless po sa ating lahat.
Pa-picture po tayo rito.